Nagkasagupa ang tropa ng militar at Maute Group sa Marawi City matapos salakayin ng mga sundalo ang pinagtataguan ng teroristang grupo sa Barangay Basak. Makakausap natin sa linya ng telepono si Roxanne Arevalo. Roxanne, kumusta? Nagpapatuloy pa ba ang bakbakan dyan?
Tama, Julius, patuloy pa rin ang bakbakan sa pagitan ng militar at Maute Group. Nagsimula ang sagupaan bandang alas 2 ng hapon sa Barangay Basak, Marawi City, kung saan umano nagtatago ang 15 armadong miyembro ng Maute Group. Naglusad ang joint operation ng AFP at PNP pero sinalubong sila ng putok. Bandang alas 5 na na-contain sa isang lugar ang grupo pero nagsagawa ng diversionary tactics sa mga sympathizers ng Maute Group para ilihis ang atensyon ng mga otoridad. Ayaw munang magbigay ng ibang detalye ang militar para hindi makompromiso ang kanilang seguridad, pero nananawagan sila na huwag munang i-post sa social media ang mga impormasyon ng kanilang movement. Ayon kay Police Regional Office 10 Superintendent Lemuel Gonda, isang pulis ang nasugatan habang may mga natrap na mga sibilyan sa mga opisina. Ayon sa mga sibilyan, nasusunog ang Marawi City Jail at Dansalan College pero walang bombero na sumaklolo dahil dinala rin umano ito ng Maute Group. Kinumpirma ng PNP-ARMM na nasusunog nga ang eskwelahan at City Jail pero hindi pa nagbigay ng dagdag na detalye. Sa panayam ng TV Patrol kay Marawi City Mayor Majul Gandamra, kontrolado pa naman ng gobyerno ang mga pasilidad. Patuloy pa rin ang kanilang pagkuha ng impormasyon sa nangyayari. Naka-full alert ngayon ang mga malalapit na lungsod ng Cagayan de Oro at Iligan. Julius.
Roxanne, sa ngayon ba ay may iniulat na mga nasaktan o namatay dyan sa insidenteng yan?
Julius, wala pang naibibigay ang PNP na mga bilang kung o impormasyon kung may mga namatay. Although itong mga residente na nakakausap natin, sinasabing may mga nasugatan na rin na mga sibilyan. Mostly mga nasugatan ito dahil sa crossfire. Pero yun nga, ay hindi natin ito makumpirma. Lahat ng tinatawagan natin na AFP at PNP officials, maging yung mga government officials ay hindi muna sinasagot yung mga tawag natin, Julius.
Maraming salamat, Roxanne Arevalo, live mula sa Iligan City.